Uy, boy. Alam mo, alam mo yung masakit, boy? Boy, alam mo yung masakit? Yung inaya ka dumayo. Tapos, pre, dayo tayo, pre. Tapos ako naman to, sige, sama ako, pre, sama ako. Sapatos ako, dala ako ng bola. Tapos, pre, pagdating sa dayo, alam mo yun, pre, nung nandun na kami sa court, pre, pinagakol ako ng cellphone, wallet. Grabe, pre. Pinabili pa ako ice tubig, pare. Di ba, pare? Alam, ganon kasakit yun, pare. Alam mo, nagdala-dala ka pa ng sapatos mo, pare. Tapos, sasama ka sa dayo. Sumama ka, dala mo pa yung motor mo, ginasan mo pa. Tapos nakayangkas pa sila, pare. Alam mo yun, pare. Di ba? Yun ang masakit, pare. Dala ka ng sapatos mo. Tapos pagdating sa court, pare. Grabe, pare, pinagawak ka lang. Pinagawak ka ng pamusta. Pinabili ka pa ng tubig. Pinabili ka pa ng yosi nila, pare. Yun ang masakit, pare. Ay, pare. Sa susunod, pare, huwag na kayo magaya kapag gano'n ang gagawin niyo sa akin. Grabe kayo mga pare, boy. Mm, sheesh! Next time, hindi ako sasama sa inyo. Pinagawak nyo lang naman ang pusta nyo. Grabe kayo sa akin.